Layas! Oh, may aso ako rito mga guys. Ah, nadampot ko lang ito at ah, doon sa customer na inayusan ko ng T V at saka ah, rice cooker. Ang tawag ko nito guys ay layas. Hindi alam kung saan ang mga magulang nito. Ah, pinasok ko lang sa, kinuha ko lang, inanong, inuwi ko lang dito kasi kaysa masagasaan ng ano. Ang pangalan niya ay Layas. Layas! Uh, ako ang nanay nito, ako rin ang tatay. Kasi nagkaawa. Oh. Layas! Laging sunod-sunod sa atin yan. Oh. Makulit itong si Layas ko. Ang kasama naman si Benzar. Nagsisilo si Benzar. Oh. Kay Layas, Benzar! Layas! Okay. So guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. At uh, God bless us all. Hi Layas! Nag-ayos na ako ng mga appliances guys.